Hello mga pare ko, so we will have a quick comparison ng ating Austron Mega versus sa kanyang kuya na si Austron Godzilla. So unang-una, this is seventy-three thousand nine hundred ninety-nine pesos ang ating Austron Mega, and si Austron Godzilla is one hundred twenty-four thousand nine hundred ninety-nine pesos. So sa haba naman, ang ating Austron Mega is one hundred thirty-nine centimeters and sa haba naman ng ating Austron Godzilla is one hundred forty-two centimeters. So, syempre, mas pinalakas si Austron Godzilla kasi meron siyang ten thousand watts na motor compare sa ating Austron Mega na eight thousand watts na motor. So, sa battery naman, ang ating Austron Mega is merong sixty volts and forty-three A H na lithium battery. Kaya kaya nito tumakbo ng hanggang one hundred twenty kilometers bawat full charge. And ang ating Austron Godzilla is merong seventy-two volts and fifty A H na lithium battery. Kaya kaya naman itong tumakbo ng one hundred thirty kilometers bawat full charge. So, hindi ganun kalaki ang difference ng kanilang distance ng per full charge dahil syempre, mas mataas naman ang voltahe ng ating Austron Godzilla. So, aside from that, as you can see, dalawa ang headlight ni Austron Mega and apat naman ang headlight ng ating Austron Godzilla. Then dito naman sa kanyang dashboard, uh, built-in throttle which is ang T F one hundred natin. And dito sa Austron Godzilla naman is aside sa kanyang throttle dashboard is meron pa siyang bigger screen na which is papakita ko rin sa inyo later. Same din sila na naka-transformer na ang stand. And then mas malapad lang ng kaunti ang deck ng ating Austron Mega kaysa kay kuya niya na si Austron Godzilla. Kanyang footrest din is medyo may difference, and then mas more on R G B lights naman ang ating Austron Mega kaysa kay Austron Godzilla. So ang size naman ng gulong ng ating Austron Mega is one hundred twenty-five by sixty by seven. Ang ating Austron Godzilla naman is thirteen by five by six point five. So same rin sila na naka-hydraulic brakes. So kung itatanong nyo naman kung sino ang mas mabilis, of course, syempre ang ating ten thousand watts na Austron Godzilla. Kaya kung gusto nyong bumili nito, P M na sa VinToys mga parekoy.
Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.